Ayan. Isang mapagpalang magandang magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay February tenth, twenty twenty-four at ang oras, I think mga anong oras na ba? Nasa ten twenty-five A M. Ulitin ko, ngayon ay February tenth, twenty twenty-four at ten A M, araw ng Sabado. Okay. Una at higit sa lahat ay wala akong sawang aking itinataas, aking pinupuri, dinadakila, nilulwalhati, sinasamba, pinasasalamatan ang pinakadiyos ng kaliwanagan, ang banal na espiritu at ang inang lupa. Purihin ang nagsugo, hindi ang mga sinugo. Mabuhay perlas ng silanganan, mabuhay mula sa sikatan ng araw. Maraming salamat sa apat na elemento ng daigdig, ang elemento ng apoy, ng tubig, ng hangin at ng lupa. At maraming maraming salamat sa apat na direksyon na ito. From the north, from the east, from the west, from the south. Ayan. Kumusta ang mga mahal kong mga kapatid, lalo na sa mga masugid na nagsusubaybay sa akin. Uh, mabuhay Maharlika Kingdom, the Sulu Empire, no? Ipagpaumanhin ninyo kung madalang ang aking pag-i-F B Live sapagkat ang aba ninyong lingkod ay sobrang busy. Ang aba ninyong lingkod dahil maraming pinaghahandaan ito. Okay. Para sa mga mahal kong kapatid, uh, katulad ng aking paulit-ulit ng mensahe sa inyo, magsipan, magsipaghanda lahat. Isantabi ang mga um, pagkampi-kampihan, isantabi ang uh, pagiging nagdideklara ng mga ako, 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 ako. Malaki ang hamon na haharapin ng bawat isa sa atin sapagkat bayan na ang pinag-usapan natin. Bayan na ang uh, nakasalalay sa mga mangyayari, no? So, magsipaghanda ang lahat dahil uh, malaking gera, no? Gera ng kagutom. Hmm. No? So, nakikiusap ako na nawa ang espiritu ng katotohanan, ang katwiran, ang kapayapaan, ang kapatawaran, lalo na ang pag-ibig ay manaig sa bawat isa sa atin. Marami ang magaganap. Alam nyo, mga mahal kong kapatid, last year pa, no, uh, before the end of twenty twenty-three ay uh, uh, nagpasabi na ako at nagmensahe na ako sa inyo that naalala nyo ba yung sinabi ko na may posibilidad na mawawala ng alak ang dagat. Kaya hindi ba kayo nagtataka kung bakit yung mga isda iba't ibang nilalang ngayon sa karagatan, no, maging sa kailaliman ng karagatan, no, ay um, nagsisipaghaon na sila, no? At kung mangyari, no, ang bagay na yan ay um, nawa mamulat na ang mamulat lalo ang mga tao na anuman ang mga plano, anuman ang ninanais ng tao, ang Diyos pa rin ang magtatakda sa lahat ng bagay, no? Uh, ito yung nangyayari sa atin ngayon. Uh, katulad ng sinasabi ko, ang elemento ng apoy, ng tubig, ng hangin at ng lupa ay gumagalaw na sila, no? Ganun pa man, sa kabila ng lahat ng ito, um, doon masusukat kung sino ang mga tunay na natiling tapat sa kanilang mga tungkulin na ibinigay sa kanila ng pinakadiyos ng kaliwanagan. Hindi lang naman si LADYMIN ang binigyan ng atas, no? Hindi lang naman ang aba ninyong lingkod, ngunit subalit datapwat, yung atas na yan sa bawat isa, katulad ng sinasabi ko, ay uh, sukatan din yan sa ating lahat. Nawa, anuman ay pinagkaloob sa atin ng karunungan o may kapangyarihan man, gamitin natin yan upang ang pinakadiyos ng kaliwanagan ang siyang madadakila, mapupuri, maluluwalhati, mapasalamatan ng pinakadiyos ng kaliwanagan at hindi ang ating mga sarili dahil sa pag-angkin na ako, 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 ako si ako. Dahil lahat na nagsasalitang ako o lahat tayo ay luluhod sa pinakadiyos ng kaliwanagan at wala nang iba. Magsipaganda ang lahat dahil mas matitindi pa, no? Ang magaganap, masakit man kay LADYMIN ang aba ninyong lingkod, ngunit ito yung katotohanan. Actually, ito po ay nakapropesiya na, no? Ngunit subalit datapwat, ang aba ninyong lingkod ay nagpapaalala lamang, no? At um, para sa Davao, no? Maging sa, hindi lang ito, uh, hindi lang ito kay Pangulo o dating Pangulong uh, um, uh, Rodrigo Roa Duterte, at hindi lang ito tungkol sa kasalukuyan nating mahal na Pangulong P B B M. Paalala ko sa lahat sapagkat nakalagay kasi sa Book of Kawikaan, no? Huwag ninyong aagawan ang mga naulila at huwag ninyong babaguhin ang mga palatandaan na ginawa ng inyong mga ninuno sapagkat ito'y aagawin ni Yahweh at ibabalik niya rin ito, no? Ibabalik niya rin ito sa mga tunay, no? Sapagkat ang ating mga kaninunuan noong panahon ay nakasunod sa kalooban ng Panginoon. So, ang tao ang sumira rin sa kanyang sarili.
Ang biyaya ng Panginoon, ang pinakadiyos ng kaliwanagan, ay siksik, liglig, umaapaw. Ngayon, anuman ang mga nangyayari sa ating kapaligiran, resulta at bunga na rin yan ng kagagawan ng tao. Ayaw magpaawat, no? Ayaw magpaawat. Paulit-ulit kong sinasabi that ring of fire is very active, no? Ring of fire, no? Paulit-ulit kong sinabi sa inyo. Kaya ngayon, once and for all, um, ilalabas ko yan, yung tungkol sa mga accounts na hindi, no, na hindi uh, nag-prosper. Why? No? Sapagkat katulad nga ng aban or ang sabi ng ating mahal na uh, Jose Rizal, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakaratong, makakarating sa parir, paroroonan. Sa kasalukuyan, marami, no? Uh, kung sa bagay, biblically yan, no? Maging ang religion, marami na rin gagamitin ang kanyang salita, ang kanyang pangalan upang ipangalakal. At marami, no, ang mga gumaganap ng nag-i-spiritual na ginagamit ito para lamang sa kanilang mga sariling kapakanan. At um, ito ay nahaluan na ng mga kalapastanganan, no? Uh, ang iba, no, ay ginagamit na sa katakawan ng laman, no? Kaya mas lalong bumibigat ang mga bagay-bagay. Alalahanin ninyo ang uh, kasaysayan ng Sodoma at Gomora, kung bakit ito uh, sinunog, no? Sapagkat dahil sa mga pagiging makasalanan ng mga tao at uh, at kung sino-sino na, no? At uh, multimo ang pinakadiyos ng kaliwanagan ay kanilang itinakwil at gusto nila ang sa kanilang mga sariling panukala ang masusunod, no? Kaya lagi nating tandaan na ang magtiis at manatiling tapat sa kanilang mga tungkulin ang siyang makakatanggap ng gantimpala, hindi kay LADYMIN Canuto, hindi sa aba ninyong lingkod, kundi sa pinakadiyos ng kaliwanagan. Mga mahal na kapatid, halos araw-araw ako nakakarinig ng ugong, no? Mensahe kasi yan eh. Sayang ang Mindanao na turingan ng the land of promise. Pero baka mas makatikim pa ng hagupit, no? Dahil lamang sa may mga tao na kanilang mga sariling interes lamang, no? Ito yung sinasabi ng ating mahal na Apolinario Mabini. Marami, no, ang magsasabing may malasakit at mahal kuno nila ang ating bayan. Ngunit subalit datapwat, kung aaralin mo ang kanilang mga salita at ang kanilang mga kilos, ay sarili lamang nila ang interes ang kanilang mga ninanais. Kaya, mga mahal kong kababayan, Tumayo at tumindig para sa katotohanan at sundin ang panukala ng Diyos, hindi sa tao, no? Ang aba ninyong lingkod ay um, nandito lamang lang naman ako, no? Pagdating ng panahon, kung ano man ang ipinagkaloob sa akin ng pinaka-Diyos ng kaliwanagan, sinisigurado ko sa inyo yan na hindi lang para sa aking sarili yan, kung hindi para sa ating lahat. Biglaang nanahimik ang aba ninyong lingkod sapagkat mas may pinaghahandaan, ngunit subalit datapwat, mga kababayan ko na kumilala sa Maharlika Kingdom, the Sulu Empire, no? Ay uh, malaki kasi ang ano ito eh, malaki kasing impact sa atin lahat. Kaya yun lamang, mga mahal kong kapatid, at mag-ingat ang bawat isa sa atin. Masakit man sa akin, nawiwikain ang bagay nito, ang salita nito, pero napakasagrado ang salita na ito. Let's shake it and let's see who is rattle and roll, no? Mga nasa gobyerno na mga matatakaw, no? Walang kabusugan, no? Sa kapangyarihan at sa kayamanan na pinagkakaguluhan ninyo, no? Malapit na ang araw. Hahanapin ninyo ang inyong kamatayan. Ngunit subalit datapwat, hindi ninyo ito masusumpungan at tatangis kayong lahat at magngangalit ang inyong mga ngipin, no? Kaya mga mahal kong kapatid, lahat ng pinagkaitan ng karapatan, yung mga pinapalayas ng walang kalaban-laban, no? Dahil lamang sa mga dambuhala, no? Mga dambuhalang hindi naman taga dito sa atin, no? Kaya ito yung sinasabi ko sa inyo, nawa sa kuko ng agila, tayong lahat ay makalaya, no? May nagsabi, ang agila ay Amerika. Nagkamali po kayo. Dahil mismo ang agila ay makikita at matatagpuan yan dito mismo, no? Sa bayan ng pinili ng Diyos, no? Dahil lamang gustong maghangad itong mga nilalang na ito, na pamunuan nila, no? Ang buong mundo. Hmm? Kaya mga mahal kong kapatid, magsipaghanda ang lahat. Let's shake it and let's see who is rattle and roll. Ha? Hindi pa nangyari yung mga bagay na yan, mga baha-baha na yan. Ano bang sinabi ko sa inyo? No? Dapat kinausap nyo na yung mga nagpakilala sa inyong mga Diyos sa inyong harapan. Kinausap nyo na yung mga nagiging reyna at mga hari na oras na magkaroon ng ganyan mga senaryo ay mayroon kayong maaasahan sa kanila. No? At hindi na rin ako masyadong nagbibigay ng impormasyon dahil marami ang trying hard copycat. No? Ngayon, gagawa na naman kayo ng ingay dahil bigla akong nanahimik. No? Ihanda ang mga sarili. Dahil ang aba ninyong lingkod, matagal na ito nakahanda. one hundred one Nandito lang ako para sa inyo, higit sa lahat. Ang mabigyan ng kapurihan, kadakilaan, kaluwalhatian, mapapasalamatan, dadakilain, pupurihin ang pinakadiyos ng kaliwanagan. Purihin ang nagsugo, hindi ang mga sinugo. Mga maharlika, no? Mga maharlikans, no? Lalo na doon sa nagpasakop, kumikilala. Maraming maraming salamat sa inyong tiwala. Makakaasa kayo, no? Sa pamamagitan ng kaloob sa aba ninyong lingkod ay hindi kayo mabibigo, no? Itaga ninyo sa bato yan, hindi kayo mabibigo sapagkat anuman, no? Dahil ang tunay na kayamanan na pinag-usapan sa kasalukuyan ay ang karunungan. Ang karunungan, karunungan nagmumula sa kataas-taasan na kahit sino man ay hindi maaaring nakawin dahil yan ay karunungang espiritual. Um, Second Corinthians chapter three verse five to seven, ang mga lingkod ng bagong tipan ay sa pamamagitan ng kautusan ng espiritual at hindi sa pamamagitan ng mga tapis ng bato, no, dahil ito'y nagdudulot ng kamatayan. Ngunit ang, ka, ang kautusan na nagmumula sa espiritual, ito man ay nagdadala sa inyo ng kaligtasan. Maraming maraming salamat at uh, mag-ingat ang bawat isa. Tandaan ninyo lahat ang sinasabi ko. Purihin ang nagsugo, hindi ang mga sinugo. Maraming salamat at isang mapagpalang magandang magandang umaga at araw sa ating lahat.